Yung mga kabay, good morning. Yung mga kabay, dito tayo ngayon, mga kabay. Kuwan tayo, mga kabay. Naglambat tayo, mga kabay. Palaran yung ginamit natin, pero kuwan na tayo, mga kabay. Maaga na tayo nakapunta dito, mga kabay. Inaray natin yung palaran, baka makapang-ulam tayo. Yung mga kabay, oh, may ulan, mga kabay. Maghila na tayo sa lambat pero may ulan. Kanina, mga kabay, pagkaabot natin dito sa pisto natin, sa spot natin, maulan pa rin, mga kabay. Hanggang umaga yung ulan, oh. Good morning, good morning sa lahat ng kaabay natin dyan. Good morning sa lahat ng kaabay sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kabay, oh, medyo lumakas na naman yung hangin, mga kabay. Yun, oh. Sama yung mga kabay, panahon. Sana makapang-ulam tayo ngayon, mga kabay. Siya natin yung pumunta sa laot kasi wala tayong pang-ulam. Yung ulan, mga kabay, ano, mga kabay, laki-laki na yung ulan natin ngayon. Update lang siguro tayo mamaya, mga kabay, paghila sa lambat. Yun, oh, may ulan, mga kabay, oh. Lakas-lakas na ng ulan. Sira yung cellphone natin. Baka makahuli tayo, mga kabay. Mas lalo yung ulan, mga kabay. Naghila na tayo, mga kabay, oh. Parang nandito na tayo sa gitna sa lambat natin. Pero yung huli natin, oh, mayroon na, oh. Na nasa mga 3 kilo. Okay, mga kabay. Thank you. Sobra-sobra na yung pang-ulam natin na mga kabay. Kasi yung kuha natin na pasya natin na para pang-ulam lang. Pero yun, oh, mga 3 kilo na. Okay na, update ko. Hindi pa tayo tapos sa paghila sa lambat. Update, update tayo mamaya, mga kabay. Siguro huminto yung ulan mamaya. Okay. Lumakas yung ulan, mga kabay. Yun, mga kabay, huminto yung ulan, mga kabay. Hindi pa tayo tapos sa paghila, mga kabay. Mag-video tayo. Meron pa sa ilalim, mga kabay. Dami-dami doon sa ilalim, oh. Yun, oh. Buhay pa. Sumayaw-sayaw ng lambada. Hanggang doon, oh. Yung buhay pa, mga kabay, buhay pa. Yun, oh, mayroon tayong tanggal, oh. Dito, oh.
Inulan tayo, mga kabay. Maaga tayong nakaligo. Shout out sa lahat ng abay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Wow, kalapati. Fresh na fresh. Kalapati, mga kabay. Lumahan. Hasa-hasa. No. Yun, oh. Ha, ha, ha. Thank you, Lord. Ito sa ilalim. Dami-dami pa doon sa ilalim. Ay, layo sa kamera natin. Mga kabay, oh. Yun, oh. Yun. Yun, mga kabay. Thank you, Lord. Sobra na yung pang-ulam na pa natin. May pangbenta pa tayo. Laki-laki yung mga matambaka na huli natin ngayon, oh. Good size, mga kabay, good size.
Mga kabay, update na lang tayo mamaya mga kabay sa pagkatapos sa paghila sa lambat natin. Medyo malapit-lapit na tayo sa dulo. Yung huli natin nasa mga 6 na kilo na oh. Baka madagdag pa. Yun oh, meron pa dito.
A few moments later.
Yun ang mga kabay. Tapos na tayo sa paghila mga kabay. Yung huli natin nasa mga siguro nasa mga 8 kilo guro. Thank you, nakahuli tayo. Sobra-sobra sa pangulam yung kuha natin, huli natin. Okay, pauwi na tayo mga kabay.
A few moments later.
Yun mga kabay, ito na tayo sa bahay mga kabay. Maulan yung morning natin ngayon mga kabay.
Why kuan? Unos? Gabi pa mong unos. Grabe, unosa. Mga taglason diri kay murag minga mo kay. Kuasa na ng ka cellphone ko.
Yo mga kabay oh.
Lason.
Tulingan na ma ilang piraso.
Ato na iisudan.
Sugba, sugba. Kita mo daghan na.